Sandigan sa ating ekonomiya ang malaking kontribusyon mula sa remittances ng ating mga overseas Filipino workers. Base ito sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas na umabot sa thirty-seven point two billion dollars ang remittances noong twenty twenty-three, mas mataas ng three percent mula sa thirty-six point one billion dollars noong twenty twenty-two. Reaksyon to ni O F W Party List Representative Marisa Magsino sa record high remittances noong twenty twenty-three. Sa report ng B S P, malaking bahagi ang paglaki ng remittances ay dahil sa mas pinalakas na deployment ng ating mga O F Ws na patuloy na in demand sa iba't ibang panig ng mundo. Narerekomenda ni Magsino sa gobyerno, mas mahalagang tiyakin na mayroon silang continuous access sa financial literacy program para ang kanilang mga kinikita ay mapalago at may sapat na ipon sa kanilang pagretiro. Higit sa lahat, iginiit ni Magsino, dapat bigyan ng diskwento sa remittance fees na binabayaran ng ating mga O F Ws para mas malaki ang napupuntang padala sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milk Regunan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.